Ay, ay.
Pideng.
Ay.
<laughs> Kun dito ko sa inyong balay. Hindi ka dito na, di naarm di kuno ka diri di ay.
Oh, nagpahangin ko ba kay <laughs> init kaya ay.
Oh, mao lagi no.
Sa may tuyo de.
Di kuan dari ko, wa gyud ko'y tuyo nimo. Pero naa lang ko'y ipahibaw ba.
Unsa man na?
Ako karon kuan human naman gyud ko og eskwela, graduate naman gyud ko.
Oo, oh, mao bitaw na isulti po dito.
Oh.
Hibawan ako.
Oh, mao gani na unya.
Nya.
Gusto lang pud ko nga makahibaw ka ba nga human na kog eskwela, graduate na ko, pero di pa gyud nako magamit ang akong ineskwelahan, murag di pa nako matrabaho akong kurso ba.
Oh, sa may labot na ako.
Ay, di hilabtanon ba ka? Kusog ba ka mong hilabot sa among kinabuhi ba niya. Mao na nga istorya lang pud ko nimo kay para aware na lang pud ka ana bitaw. Okay. Kuan mo di mo na lalim, di mo na mabasta-basta nga ka mag-eskwela, kuha dayon kung usay ineskwelahan. Oh, naman na siya proseso god. Nya mao lagi na kay pahibaw lang pud ko kay sinyag suko ka ba?
Adi oh.
May na lang.
Ako ko'y labot gyud nimo gyud.
Ah, di oy, dako kay kaglabot na mo. Ay kay mura man ganig ika na nahugog nagbuot sa among kinabuhi ba. Oh, gani na siya kay kuan biya wa gid biya kay natampo sa akong pag-eskwela, wa kay natabang ba unya kusog kay ka manghilabot. Yung anak ba mo nang ako ning arilin gyud kog tuyo nimo kay mao ni gina ipahibaw nako nga di pa gyud nako magamit akong ineskwelahan, murag proseso sa ba. Oh. Ha? Ah, ano po ka ko anak kay ko istorya na po ko nang di na ka mabawag panarap ba og asa ka diha mag ngitag usay unsa na balita nako. Kumusta na akong kinabuhi ana ba kay mo ra na imong trabaho. Oh. Ha? Nya kay mao ra to eh.
Oh.
Ay lang puglain na pagsabot kay.
Ay, wala may problema.
Oh, ning kuan ra man ko nimo.
Oh.
Nananghid ra ko ba?
Ah,
Kay tao agi ra ba kay natampo. <laughs> Ya, sige na, ari na ko.
Uwang mo ning tawhana.